Kain tayo guys, manihapon tayo guys. Kanton. Manihapon tayo, manihapon. Ulam namin. So ayan guys, kain po tayo guys. Kain po tayo. Yung pagkain natin guys. So ayan. Kain tayo guys. <laughs> Nahirapan ako maggamit ng tinidor. Tapat lang kasi sa akin yung ano, camera. Kain tayo. Hindi ko alam kung anong luto to. Hindi ko alam kung anong luto to. Basta karne siya. Karneng baboy. Nagkikrib ako ng pasit canton kasi. Kaya nagbili ako ng pasit canton. Ayan. Dati kasi, tuwing day off namin, nagluluto. Ito dati kasi, pag kinabukasan day off namin, nagluluto yan si Princess ng pansit. Kasi, pag kinabukasan day off namin, ngayon magluluto siya, tapos bukas day off namin. Yun po yung ginagawa niya na dati. Kasi, kung hindi man maubos, kinabukasan kakainin namin. Kasi pag nagluto siya ng pansit, tapos may pasok kami, hindi na makain. Kasi minsan na, pasok kami sa trabaho, hindi nakain. Ganun. Nakain na kanin. Pasok na lang, tapos hindi na nakain. Baon na lang. Kaya, ayun. Kasi ngayon, hindi na siya nagluluto. Kasi tinatamad na daw siya. Pagod na rin kasi. Dati kasi hindi kami pagod. Ngayon, pagod na lagi.